Inyong mainit na pagtanggap hindi lamang sa akin, kung hindi sa buong Duterte! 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 Malinaw na malinaw ang inyong sigaw. Nakikita natin ang ating tagumpay sa May 12, 2025. Alam ho ninyo, nung aking tinanggap ang imbitasyon at hamon mula kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte na pamunuan ang tunay at maisog na oposisyon sa Senado, nung ako ho ay nag-file initially ng aking Certificate of Candidacy, ako ho ay independent. Dahil sabi ko, ang aking katapatan ay tanging sa sambayanang Pilipino lamang, ay tanging sa Republika ng Pilipinas lamang. At ang nais kong kasama, ang nais kong kapartido, ang nais kong kakampi ay kayo, sambayanang Pilipino. At naglaon ang ating kampanya, nag-usap kami ng masinsinan ni Pangulong Duterte at sinabi niya, "Vic, ia-adopt ka na ng PDP. Kung kaya't ako ay naririto ngayon sa harapan ninyo, kabahagi ng PDP at ng Duterte." Mahirap sundan magsalita si Senator Bato sapagkat bukod sa malambot ang katawan at magaling sasayaw, magaling din ang boses at marunong talaga kumanta. Subalit, pagka ginawa ko yung pakiusap mong sasayaw, malamang mag-uuwian kayo. Kanya pakinggan nyo na lamang ang mga mahalagang usaping panlipunan na dapat ninyong gawing gabay pagdating ng halalan sa pagpili ng inyong mga bagong leader ngayong May 12, 2025. Katulad ninyo, ako ay nabudol din. Kanya gagamitin natin ang ating kolektibong puwersa. Tayo'y maninindigan, tayo'y magsama-sama at ating ibabasura ang katunggali ng Duterte.
Lalabanan natin ang higit na laganap na korupsyon na bumabalot ngayon sa kasalukuyang administrasyon. Nakikita ko napakarami nating mga kapatid na nagmumula sa PNP, ang iba siguro ay sa military, tayo'y sinisecure at sinisigurong ligtas ang ating payapang pagkilos at pagdaos nitong ating rally ngayong gabi. Kaya nais ko rin kilalanin at pasalamatan ang ating mga kapatid na pulis at mga militar. Maraming salamat sa inyo. At dahil tayo'y nagpapasalamat sa kanila, kinakailangan malaman din nila at malaman din ninyo kung gaano kaanomalya ang kasalukuyang 2025 national budget. Ang budget po ng Pilipinas ngayon ay nagkakahalaga ng 6.326 trillion pesos. Trillion. Subalit, saan napupunta ang pera ninyo? Nasaan ang pera ng sambayanang Pilipino? Ultimo, ang pensyon ng military and other uniform personnel, kasali na ang mga kapulisan, ngayong 2025, binawasan kayo ng 81 billion pesos ng Marcos administration. Kailangan malaman ninyo yan. Para sa ganun, ang kanilang katapatan ay hindi sa isang politiko, hindi isang partido, kung hindi sa inyo, sa Republika ng Pilipinas. Ngayong taon, napakaraming Pilipino ang nangangailangan ng tulong pagdating sa isyong medikal. Alam ninyo, zero budget ang binigay nila sa PhilHealth. Hindi nila pinondohan ang PhilHealth. Pera ninyo yon. Paano kung merong magkasakit sa atin? Paano kung merong magkasakit at mangailangan ng hospitalization sa ating mga kamag-anak? Alam naman ho natin na karamihan sa ating mga Pilipino, we are just one hospital bill away from poverty. Pag may nagkasakit sa ating kamag-anak o kaya tayo mismo, tayo'y mauobligang mangutang. At yung utang na yan, hindi libre yan. Yan ay may interes at pagsisikapan nating bayaran. Bakit binigyan ng zero budget ang PhilHealth? Nasaan ang pera ng sambayanang Pilipino? Nauuwi sa AKAP. Alam ninyo, Ako na ho ang makikiusap sa inyong lahat. Pagka merong politiko na mamimigay sa inyo ng akap, pakiusap ko, parang awa nyo na. Tanggapin ninyo sapagkat yan ay pera ninyo. Huwag tayong magpapabudol at tatanggap o titingin o tatanaw ng utang na loob sa mga politikong yan. Hindi dahil katulad nila tayong mga ingrato. Hindi. Sapagkat matatalino na ang mamamayang Pilipino, alam natin, yang akap na yan ay pera ninyo, pera ng mamamayang Pilipino, kunin ninyo. Alam mo ninyo, may nakapagsabi sa akin, maaring biro, maaring totoo. Pag sila-sila na lang daw yung mga tiwaling politiko nag-uusap, nagtatawanan, tuwan-tuwa ang mga binibigyan natin ng akap. Hindi nila alam, kakapiranggot lang yan nang napupunta sa ating bulsa. Kaya pala ang tawag nila, pag sila-sila na lang daw ang nag-uusap, ang ibig sabihin pala ng akap, ang kakapal ng aming pitaka. Yan pala ang akap. Nakikiusap din ho ako sa inyo. Pag may mamimigay ng AICS, especially now, between now and on election day, pag may mamimigay sa inyo ng AICS o kung anumang ayuda, pakiusap ko, tanggapin ninyo. Subalit, uulitin ko, huwag kayong tatanaw ng utang na loob sapagkat yan ay pera ninyo, pera nating mga Pilipino. Huwag kayong magpapabudol muli. At ang pagtanggap ho ninyo ng AKAP at AICS, hindi po niyan dapat kapalit ang inyong pagkatao, ang inyong dangal, ang inyong dignidad, ang inyong boto, at higit sa lahat, ang kinabukasan ng pamilya ninyo, ng pamilya Pilipino at pamilya ng mga darating pang salinlahi. Huwag nating ibenta ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Ito rin ang dahilan kung bakit natin hinabla ang gobyerno. Sapagkat nadiskubre natin sa proseso ng pagpasa at pagbalangkas nila ng ating taunang budget, ang ginawa nilang basihan ay yung tinatawag na Bicameral Conference Committee Report.
Nadiskubre ko ho kasama si Congressman Sid Ungab ng Davao at kasama si Pangulong Duterte na yung kanilang Bicameral Conference Committee report punong-puno ng blangko. 28 items ay blangko. Pagka sinuma mo yung 28 items na yan, ang halaga po ng lahat ng yan ay 241 billion pesos. Yan ay pera ninyo. Kung may nawawalang 241 billion pesos, paano sila nakapagpasa ng 6.326 trillion pesos? Kanya ating ito hinabla dahil maanomalya ang ating taunang budget. Tayo po'y sinisenyasan niya na tayo may 5 minuto. Pagpaumanhin ninyo sapagkat ang bansa natin ay nahaharap sa napakaraming seryosong problema na kinakailangan ng seryosong solusyon mula sa mga seryosong tao na senador ng Duterte. Kinakailangan alam ninyo itong mahalagang usaping panlipunan. Huwag nating ibenta ang ating dangal, ang inyong dignidad at ang inyong pagkatao. Ang boto ay sagrado, ang mandato ninyo ay sagrado. Kanya sana makikiusap mo muli ako pagdating ho ng May 12, kinakailangan nating itama ang maling direksyon ng ating bansa. Ang ating bansa ay tumatahak sa maling direksyon. At pag mali ang ating direksyong tinatahak, hindi ninyo maaaring asahan na tayo ay makakarating at makakapunta sa ating nais na destinasyon. Subalit may panahon pa. Magtatatlong taon pa lamang ang Marcos administration. Ang inutang nito ay mahigit sa 4 na trilyong piso na. Babayaran ninyong lahat yan kasama ako. Yan ay pera natin at ito'y katotohanan. Ang utang ng Pilipinas sa ngayon ay halos 17 trillion pesos na. Pag yan ay pinaghati-hati natin sa 110 million Filipinos, lahat tayo ngayon dito magbabayad, pati pulis, pati militar. May pagkakautang tayong lahat nang hindi bababa sa 142,000 pesos bawat isa. Yan ang masaklap na katotohanan. Kanya pagdating ng May 12, pakiusap ko sa inyo. Nais ko lamang makita yung mga kamay ng nais makauwi si Tatay Digong sa lalong madaling panahon.
Kung nais po ninyo na maipagtanggol at maiuwi natin si Tatay Digong, pakiusap ko po sa inyo, vote straight Duterte. Andito ho lahat, tulungan natin si Doc Senador Marites Mata. Huwag nating kalilimutan, Senador Attorney Raul Lambino. Ang mahusay na mambabatas, Senador Dante Marcoleta. Ang aking kaibigan, ang totoong tao, Senador Philip Ipe Salvador. Siyempre, huwag nating kalilimutan, ibabalik natin sa Senado si Mr. Malasakit, Senator Bong Go! Huwag din natin kalilimutan ang isa pang Bisaya, Senador Attorney JV Hinlo. Andito rin si Senador Attorney Jimmy Bondoc. Siyempre, si Senador Bato de la Rosa. At huwag natin kalilimutan, number 53, Senador Pastor Apollo Quiboloy. Kailangan po natin ng sapat na numero sa Senado. Pakiusap po, kinakailangan natin ng sapat na bilang sa Senado. Sapagkat ang nasusunod na pag-atake nila ay ang huwad na impeachment laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Hindi lamang pera ng sambayanang Pilipino ang pinakikialaman nila. Pati ang posisyon ng pangalawang Pangulo ay nais na rin nilang nakawin sa inyo. Huwag tayong pumayag, atin itong labanan. Kinakailangan natin ipagtanggol si Vice President Inday Sara Duterte. Magagawa ho natin yan sa tulong ninyo pag hinatid ninyo ang buong Duterte sa Senado. Maraming salamat at sana ho, wag rin ninyong kalilimutan ang inyong lingkod, number 56 po sa balota.
Rodriguez! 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 Rodriguez!
Number 56 po, madaling tandaan, 56, 56. Hindi po utang, 56, hindi po pautang, 56, hindi po pabigat, kundi 56, kolektibong puhunan nating mga Pilipino tungo sa mabuting lipunan. Muli ho, ako po ay si Attorney Vic Rodriguez, Pilipino, abogado, maisog. Maraming salamat at magandang gabi ho sa inyo lahat.
Rodriguez!